Hello mga B! So for today's video, it's gonna be answering another question sa aking YouTube channel. May nagtanong kasi sa akin doon na kung ilang taon to ba pwede mag-apply ng permanent residence dito sa Greece. So okay, disclaimer, hindi po ako professional. So yung isasagot ko sa kanya or sa mapapanood nyo ngayon is uh, dun, about lang dun sa nalalaman ko. Okay? So yun. So, dun sa tanong niya, sagot ko doon is, kailangan eh, meron kang hawak na perman-, uh, residence permit for seven years. So, for example, naka seven years ka na, na for residence permit, so pwede ka na mag-apply. Okay? And then, ng permanent residence. And then, kung ikaw naman ay may malaking sahod, malaking sweldo mo, malaki yung binabayaran mong I K A. For example, ang I K A mo is eight hundred, one thousand binabayaran mo per month. So, I think, uh, pwede ka nang mag-apply for after one year ng permanent residence. So, okay. Yung pag-apply guys ng permanent residence, kapag katulad ko na kopela, <laughs> hindi ganun kadali. Kasi marami kang pagdadaanan. Dapat marunong ka ng language nila. Tapos, alam mo yung history ng Greek. Tapos, may exam, may oral, ganyan. So, marami pang iba. So, yun. So, at least alam mo kung ano yung mga pagdadaanan mo. So, kung ikaw naman ay magandang tra- may magandang trabaho dito sa Greece, so, pwedeng-pwede ka mag-apply. I think wala namang exam-exam. Basta malaki yung binabayaran mong I K A, pwedeng-pwede ka na mag, mag, ano, mag-apply. Kasi may nakilala ko dito noon na parang basta one of friend ng aking friend, ganyan, na ano siya, engineer siya dito. And then one year pa lang siya, pwede na siya mag-apply for permanent residence. So, yun, yun nga, kasi malaki nga yung binabayaran niyang I K A. So, yun, hopefully nasagot ko yung tanong mo. And sa mga makakapanood, yun, sana magka-idea kayo. So, yun lang guys, my video for today. <laughs> Kasi gusto ko lang talaga sagutin yung mga question. Minsan kasi tinatamad na ako mag-type. So, maganda na rin yung maggumawa ako ng video kasi paulit-ulit lang din naman yung tanong sa akin. So, malay mo, balikan na lang nila yung mga video ko. So, kung may tanong sila, panoorin na lang nila ulit yun. So, yun lang guys for today. Bye, spread love, and God bless.